Yan mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps ay iba ang vlog natin. No, marami kasi nagre-request ng ating mga subscribers, supporters mga Paps, no, paano tayo nag-alaga ng ating mga ibon. Hindi naman tayo panay-panay <laughs> benta lang. No, so ipapasilip natin mga secret reveal, no, kung paano magbigay ng vitamins, pagkain, pagde-deworm sa ating mga alagang ibon. Kung bago ka pa lang dito, ha, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, kumuha kayo ng papel dyan at ballpen para i-take note nyo yung ating vlog ngayon mga Paps. Alright, so without further ado mga Paps, unahan natin sa gulay. No, so yung gulay na binibigay natin mga Paps ay malunggay. Yan, patay si Kuya Kim, oh, nakawaway pa. <laughs> Malunggay mga Paps, ayan oh. Ang daming malunggay yan, tinan mo, isang plato. Dahil yung airmat ko, <laughs> sponsor tayo ng malunggay, ay nagtitinda ng gulay sa palengke. At pechay. Yan, pwede rin tayong magbigay ng pechay, no? So, kung meron kayong source ng malunggay mga Paps, maraming source ng gulay, pwede kahit araw-araw. Especially itong malunggay, no? Ah, mas maganda to kung buong tali, no? Tapos syempre tanggalin niyo yung goma. Tapos kahit huwag niyo hugasan, kasi yung sustansya baka mawala rin, no? At ah, yung, yung, yung ano niya, yung stem niya mga Paps, o yung stalk niya, ginagawang nesting materials. Tapos yung dahon, ningangatngat nila, kinakain nila. So, grabe ang sustansya nitong malunggay mga Paps, no? Actually, kahit itong malunggay lang, wala na ibang gulay. Pero kung meron naman trip nyo, magbigay, pwede. No, so ito, malunggay, damihan nyo, mas maganda para uh, mas marami silang nutrients na makuha, sustansya mga Paps. Especially kung uh, ano mga Paps, uh, matured na, no, ready to breed na, ginagawa nila tong nesting materials. No, so ang pagbibigay ng malunggay, tapos pechay, alternative lang naman to. No, so syempre may sustansya rin to. Pero grabe ang sustansya <laughs> nito malunggay kahit mag-research kayo. No, sobra sa calcium, ang dami. Actually, wag natin isa-isahin. No, so, so gulay, ito lang binibigay ko. Kung may carrots, pwede. Basta kahit anong gulay mga Paps, pwede naman yan. No, so ito, moringa. No? Moringa, syempre, no? Scientific name ng malunggay mga Paps. Ito, ang ginagawa ko dito, ito moringa mga Paps, oh. Actually, sponsoran sa atin to ni Bossing. Ah, hindi ko na papangalanan mga Paps, pero taga B Paranaque siya. <laughs> Ito lahat to, sponsor niya to mga Paps. No, kasi nga, papunta siyang Amerika, binigay niya sa atin to mga Paps, no? So, meron siyang deworm. Deworm, pagpupurga, no? From ano din, Picoy, no? Doon niya binili sa Munting Ibunan mga Paps, no? Picoy, dewormer, no?
Ang pagdi-deworm mga paps ay every three months. No, tandaan yun. No? Tapos ang ginagawa ko, pag nagde-deworm naman ako, ay ang ibon ay pinapasting natin ng gabi. Ibig sabihin, walang in-, walang pagkain, walang tubig, as in gutom na gutom sila. No, para pagkabukas, yon yung isang ito, may dropper tayo, uh, isang drop, no, sa container na ganito mga paps, one to two, depende sa dami ng ibon mga paps, tantay-, tansyahin nyo na lang. So ibig sabihin kasi ang ibon yung iba mapili, no? So iba hindi naman maselan. Para wala talagang ligtas mga paps, kailangan fasting. So cleansing yun, gutom sila, uhaw sila sa gabi, para pagkabukas, wala silang choice kundi inumin yun. <laughs> No, so ang gina-, sa akin kasi two to three drops mga paps eh. Depende nga sa ibon mga paps. No, sa dami ng ibon. Yan, i-ano nyo lang dito. Pagpupurga every three months. Alright? No, tapos, uh, dito, kung mapapansin nyo, hindi yan basta na transparent. Hindi yung trip-trip lang kung bakit <laughs> transparent yan. Ang, ang purpose kung bakit transparent yung kulay, para makita nyo kung medyo matingkad na ba yung pagkakalagay nyo ng vitamins o kung ano man, no, at least nakikita nyo dito mga paps. Ay, medyo malabnaw pa. So, dagdagan nyo. Depende, depende pa rin sa inyo yun mga paps. Kaya, uh, I suggest na dapat transparent yung, uh, pitchel nyo mga paps o yung container na paglalagay nyo ng, uh, vitamins o kung ano pa man na water soluble. Alright? Ito, chopstick. No, kung kumakain kayo sa restaurant <laughs> o kung ano man. No? So, ito, chopstick. Matigas to mga paps. Hindi to kaya. Ito yung plastic. Ito yung stirrer natin. No, panghalo natin dito sa, uh, container na to mga paps. No, chopstick, mahalaga to. Dapat bakal o hindi kinakalawang. O, syempre, madidisgrasya mga alaga natin ibon, matetetano. Alright? No, so, ano pa ba? Uh, Fertibird. Ito, Fertibird. Ibig sabihin, ferti. No, from the word ferti, fertility. Root word ay ferti. Ibig sabihin, mature na rin. No, uh, binibigyan natin to sa ready to breed na. No, para no, ma, mapaganda yung kanilang uh, katawan, makapag-produce sila ng maayos na similya, makapag-produce ng egg. No, Fertibird, uh, actually, ang ginamit ko before ay habal. No, so Fertibird, ngayon ko lang itong ginamit, mukhang okay naman. Yung isa kong parisan doon, nag-itlog <laughs> kagad ng lima. No? So yun, Fertibird. Ah, bigay din sa atin to ni Bossing. Actually, ito nga lahat. Lahat na nakikita nyo sa screen. Premoxil. Premoxil, ito yung paracetamol amoxicillin. No? So parang hindi rin siya nagkakalayo dito sa Vetracin Gold. Ito, mga ginagamit ko rin talaga to. Akin to, ito kay Bossing din to, Premoxil. No, uh, Vetracin Gold, no, pag may halo siyang probiotics, ito kasi walang probiotics, more on paracetamol siya. Siyempre parang sakit-sakit din. No, hindi rin siya nagkakalayo sa Vetracin Gold. Uh, Hindi ko pa natatry itong Premoxil, itong Vetracin Gold, subok ko na to. No, so hindi naman sila nagkakalayo. No? Tapos, halos ano, antibacterial din. So, para for example, Neozep sa sipon, no, may paracetamol din, tapos Biogesic, nagets sa mga paps. Ito lang din, pare-parehas lang yan. Dito lang hiyang, siguro sa hiyangan na lang magkakatalo. Vetracin Gold, ginagamit ko to. Pag nakikita ko yung iba na medyo may sakit na, o wala pa, basta ma-, magigets nyo naman mga paps eh, yung, uh, kilos ng ibon. No, kung medyo tumataas sa balahibo, talagang matamlay, painumin nyo na itong one to two days lang. Kung talagang may sakit, itsura pa niya na parang medyo alanganin pa, painumin nyo straight seven days. No, Premoxil, alam ko ganun din to eh, kasi paracetamol din to eh. Ibig sabihin sa para sakit-sakit din to. No, so yon, Vetracin Gold, subok ko na to. Ito hindi ko pa alam, no, honest review lang tayo. Try natin later on. So wag naman try pag may sakit na. <laughs> No, dropper. Mahalaga to dropper, pero free na to mga paps. Dito sa Picoy, no, tsaka sa Fertibit. Alright? Tapos wash out. Wash out mga paps. Yan, wash out actually hindi lang siya sa uh, mga animals, no, kundi sa ibon din. Like yung kasi pag sinabing wash out, lalo na yung mga mana, ano, yung mahilig sa manok. Ito pinapanligo, no. Ang kulay nito, kulay pink. Tapos ito naman, uh, it, ito yung parang patak-patak lang din to. Tapos bumili kayo nito mga paps, yung sa ano, panggupit, yung ginaganon-ganon sa buhok nyo. Itong spray bottle, no. So lagyan nyo to ng, ng wash out, tapos sprayan nyo yung uh, ibon. Mura lang din naman tong ano, spray bottle mga paps. Alright? Meron akong uh, previous tutorial, no? Uh, I will just put the link below yung vlog. Click nyo na lang yun para ma-redirect kayo doon. Panoorin nyo kung paano yung mga proper na ginagawa natin, no, sa pag-alaga ng ating mga ibon. No, so ngayon, iniisa-isa ko lang muna sa inyo, pinapakita ko kung ano nga ba yung behind the scenes, <laughs> no, yung ating mga pag-alaga ng ibon. So yun, natapos na tayo. Uh, African mix. Mix, ito yung tsura niya mga paps. Oh. Yan. African mix, nasa sixty to seventy lang yung uh, kilo sa pet shop. Tapos, oat growth. Yan, oat growth mga paps. Ilalagay ko na lang, izoom ko na lang. Izoom ko na lang yung uh, picture na itong oat growth mga paps. Yan. Ito yung oat growth. Ang oat growth mga paps, actually pampataba yan. Binibigay yan madalas sa mga inakay. Inakay sa two months old. No, wag kayo, I suggest na wag kayo talaga magbigay ng oat growth sa mga inakay na bata pa. Like two months uh, below. Bakit? Kasi hindi pa nila masyadong nadadigest o hindi pa sila marunong magkumain. Tapos yung nanay lang o tatay ang nagsusubo, parents, To the point na hindi rin marunong, may ganun talaga, nasusuffocate. Yung oat growth kasi, nasusuffocate sa tuka. Pag nasuffocate, syempre mamamatay, hindi makakahinga. No, bigyan nyo muna African mix. Yan, tulad ng pinakita ko to, <laughs> African mix. Tapos, chick booster. Yan. Alam nyo naman to for sure. Sa iba hindi nakakaalam chick booster, sa mga sisiw-sisiw din to, manok-manok na, na maliliit. Yan, isusum ko na lang din. Yan, chick booster at canary. Oh, para, bumili talaga ako para sa inyo to mga paps. <laughs> Canary. Yan mga paps. Binibigay din natin to sa mga inakay. No, o pwede rin sa matured actually, no? Ang canary naman kasi ay plain siya, diet food. Diet food siya mga paps. Pwede siya sa mga matured na rin. Kung ayaw nyo patabain yan, more on, uh, canary lang kayo, tsaka African mix. Alright? Yun ang matured ah. Canary, African mix, pwede nyo i-mix yun. Or pwede sa inakay. Pero I suggest na pag may inakay, syempre lagyan nyo ng chick booster. Kaya nga chick booster eh. Sisiw na pang boost, no? Pampalaki. Chick booster mga paps, no? So don't worry, hindi, hindi yan ano, masusuffocate yung ibon nyo mga paps. Unlike sa oat growth. Magandang oat growth din. Pampataba, oat nga eh, oatmeal. <laughs> Pampalaki, pampaboost din siya. Like chick booster. Kaya lang yung oat growth, ang, ang disadvantage lang nun, pag hindi marunong kumain pa yung inakay talaga, kasi yung iba marunong na, or magsubo yung parents, masusuffocate, sayang yung ibon, lalo na kung high mutation. No, so yun lang. Ang paglalagay pala ng moringa, for example, ganito lang mga paps. Di ba, bubuksan ko itong moringa. Yan, bubuksan ko yan. So, sakto may uh, ulitin ko ha. Yan, isang scoop, tapos ganyan ninyo. O, may, let's say may ano na, may laman na. Tapos, sinimix nyo lang siya. Ganun lang kasimple. No? Ganun, ganun lang. Tapos, ganun lang. Tapos, ang pagbibigay sa ibon, no, is one scoop lang ah, para hindi tumaba ang ibon. Hindi kasi pinapadaba ang ibon mga paps, talagang pinapalaki lang siya. Bakit? Kasi pag nagtumaba siya, bibigat yung katawan niya, tapos prone pa siya sa sakit. Sakto lang, sakto lang mga paps. Tapos itong scoop, yan o, scoop one is to two. So ibig sabihin, kung meron kayong dalawang ibon, isang scoop lang, maghapon na yan, maghapon na. No? So, wala kayong, baka pag naubos ka agad, naawa ka, kasi ganun din ako before, pero hindi pala ganun mga paps. Kasi mas lalo natin sila nilalapit sa sakit kung pakain tayo ng pakain. Basta one scoop lang. May mga maldito naman, maldita, tinatapon yung pagkain. Ang ginagawa ko, ako. Pag kunyari, magbibigay ka ng isang scoop, tapos itatapon, may ganun eh, tinatapon eh, trip nila. Eh di trip, <laughs> tripan din natin. Huwag mo na sila bigyan ng pagkain talaga. Dapat, ano, ang Ang mangyari, tayo yung amo, hindi yung <laughs> sila yung amo. Tayo masusunod mga paps. No? Kasi madadala yun, first, maniwala ka sa akin, madadala yun. Kinabukasan, pag nagbigay ka, kakainin na nila, hindi na nila itatapon. Basta dalain nyo lang sila. No? Basta one scoop sa dalawang ibon. Kaya nga, one is to two. Tandaan nyo yun mga paps ha. For example, marami na kayo masyadong ibon, tapos, ay sayang naman kung one is to two. Depende pa rin sa inyo eh. No? Kung one is to five, one is to six. Depende sa trip nyo mga paps. Basta ideally, one scoop, no? Depende pa rin sa laki. No? One scoop sa dalawang ibon o two birds. No? So, tapos ito mga paps. Ito, may chick booster dito. Yan. Para maliwanag. Yan mga paps, chick booster. No, para sa inakay ito. Tapos, lagyan natin ng uh, canary. Ito yung canary mga paps, oh. Chick booster. Yan, tas canary, ito parang palay, oh. Yan, lagyan natin dyan. Yan, tapos halu-haluin natin ito, canary. Halu-haluin natin. Tapos outgrowth. Hmm. Ito naman ay outgrowth mga paps. So, ayan, parang ano siya, palay na malalaki. Yan, ito yung tsura ng outgrowth. Tapos halu-haluin natin dito. Hmm, para sa ating mga alagang inakay ito. O kaya naman kahit hindi inakay, basta medyo bata lang mga paps. No? Eh, kung gusto nyo rin sa mga matured, wala rin problema. Kanya-kanyang trip yan. Pero ako nagbibigay ng outgrowth sa mga inakay lang, no, para mas mabilis sila lumaki. Two months above ah. Eh, two months above na kasi inakay ko eh. <laughs> Yan. So, ganun lang mga paps. Tapos may African mix na rin dyan, hinalo ko na. No, paps, ah, ito, pahabol natin. <laughs> Ito ay Essential Vet. Ito, vitamins to. No? So, marami din nutrients ang nakapaloob dito mga paps. So, may vitamin C, B, D, E, no? Folic acid. Ang dami na nito. Uh, essential. Dati, ito rin yung ginagamit ko. Ngayon, hanggang ngayon pa rin. Ito pa rin. No? Tapos, ito naman, dextrose powder. No? Ano ba yung dextrose? Ibig sabihin ng dextrose mga paps. Di ba pag na-hospital tayo, dinedextrose tayo? You know, ibig sabihin nun, to replenish. Ay no, replenish no, yung water na nawala sa atin. Kunya na dehydrate, ito ay rehydrate mga paps. No, so, ganun din. No, ito naman yung hindi naman talaga uh, ano siya, yung parang antibacterial. Dextrose lang to replenish, parang Gatorade lang din to mga paps. No, para sa ating mga alagang uh, hayop. No? So, ganun din, uh, five to seven days din, depende pa rin mga paps, no, sa uh, pagbibigay natin. Kung nakikita nyo na medyo may purbit na ng three days, or to five days. Ito, makikita nyo naman yung ano eh, dosage and administration mga paps eh. Depende pag nakita ko kailangan, ano kasi mga paps eh, focus ka sa pag-alaga. No? Kung hindi ka man makapag-focus, at least alam mo yung kalagayan ng ating mga alagang hayop, especially nga sa ibon. No, dextrose powder, ulitin ko, ito ay parang Gatorade lang to replenish. No? Kaya nga yun, no, replenisher, nutrient, uh, nutrient replenisher mga paps. No? Parang Gatorade, pampalakas. Di ba pag napapagod tayo basketball, no, uminom tayo ng Gatorade o nagtatae, no, Gatorade, no? So ito rin, dextrose powder. No? Essential, essential, vet, ulitin ko, ito ay uh, vitamins, no? So yun, yun ang pagkakaiba nito kasi yung iba iniisip parehas lang. No, medyo pero magkaiba pa rin. Parang ano nga siya, parang para uh, Biogesic sa Alaxan. No, same gamot pero magkaiba <laughs> ng ng target mga paps.
Ano pa ba? No, so yun lang. Uh, I hope na may natutunan kayo sa konting uh, vlog natin about sa kung paano pangalagaan yung ating mga alagang ibon. Secret reveal lang ito mga paps ha. No, kasi yung iba hindi sinasabi kung ano. Kanya-kanya kasi yung technique yan eh. Ako naman ay syempre, uh, ano ba yung purpose natin, no, dito sa YouTube? To entertain at to educate. Yun lang naman yung sa atin mga paps, no? So the rest, kung meron kayong suggestions, baka may mga breeder na nanonood dyan ngayon, o hindi naman breeder pero may alam, you can please, you can uh, comment down below mga paps, no, for any positive or negative, no, constructive criticism, tatanggapin natin yan. No, so kung gusto nyo rin ng uh, mga ibon natin, no, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two, message mo na sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, pwede ang umutang ng ibon kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede ka rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and teka lang mga paps ha, pwede rin kayo magbigay pa ng uh, gusto nyo, suggestion nyo na iba-vlog natin, no, sa ating next vlog. Please comment down below also. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Huwag nyo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below pa kung ano man yan. No, tapos i-share mo para may matutunan din yung ating mga kaibon mga paps. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless.